Ngayon mga bro, ang tatalakay naman natin ngayon dito sa ating channel na Usapang Alahas ay ang tanong mula kay Mang Tix, na ang tanong niya, bro, mauubos ba ang 24K na gagamitin sa pagtubog? Yun po ang ating pag-usapan ngayon mga boss dito sa ating channel na Usapang Alahas.
Uy, anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan ha?
Pero bago ang lahat mga bro, anyayahan muna kitang mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. So ngayon mga bro, ang pag-usapan natin ang tanong sa atin, bro, maubos ba ang 24K na gagamitin sa pagtubog? Para po sa hindi pa nakakaalam, ang tinatawag po na dorado, ayun po yung ginagamit doon sa pangtubog sa yellow gold. At ang ginagamit po na pantubog doon ay yung 24K na yellow gold. Yung 24K po na ginto ay yun po yung pinaprocess, tinutunaw at ginagawang liquid. Bro, kung sa tinatanong mo kung maubos ba, siyempre mga bro, maubos. Pero hindi naman po yan ganun kadali lang maubos. Kasi bibigyan lang po kita ng sample. Kung meron kang isang gramo na 24K, tapos ipaprocess yan, gagawing solusyon or tinatawag na dorado, magiging liquid yan siya mga boss, yung parang mukhang tubig na siya. Yun po yung gagamitin sa pagtubog ng mga alahas, pagtubog sa yellow gold. Kung meron kayong isang gramo na 24K na yellow gold, ay pwede nang gumawa yan ng isang litro hanggang isang litro at kalahati na solusyon. Yun po yung pinanghalo dun sa ginto na tinunaw sa acid, nilalagyan po yan ng distilled water. At abot po yan kaya ng mga isang litro at kalahati. Yan po yung magagawa sa isang gramo. Pero siyempre mga boss, kung medyo mas marami ang hinahalo na distilled water doon sa isang gramo, medyo tatabang na ang magiging kulay. So sa pagtubog niyan mga boss, imbis na tamang sawsaw lang, medyo tatagalan mo ang pagtutubog sa pagbabad doon sa solusyon para kumapit din yung or mag-yellow rin ang alahas na tinutubog. Kasi nga medyo matabang na, kasi nga medyo marami ang inilagay, kaya medyo matatagalan mo sa pagtutubog para kakapit pa rin yung kulay ng yellow. Pero kung nasa isang litro lang yung mga boss, yan talaga ang sakto lang na tamang bilang. Isang litro lang na distilled water ang para sa isang gramo. Kasi pag gumagawa kasi ako na 5 gramo kasi ang ginagawa ko mga boss, tapos sinahalo ko doon ay 5 liters na distilled water.
So kung sa tanong mo kung maubos, siyempre mga boss, maubos. Pero kung meron ka namang isang litro na liquid na pantutubugan dun sa yellow gold, ay matagal nang maubos yan mga boss. Kasi kung magtutubog lang naman, tamang tubog lang, yung meron kang 100 ml, so napakarami nang matutubog niyan mga boss sa 100 ml. So siyempre sa 100 ml, sa dami pang mga natitira. So maraming marami talagang matutubog sa halaga lang na or sa isang gramo lang na 24K kung gagawin niya na pangtubog sa yelo. So kung yun ang ibig mong sabihin mga boss sa iyong katanungan, ayun po yung aking nagiging sagot na kung ang pagtutubog sa yellow gold ay yung tinatawag na dorado, na kung saan yung 24K na yellow gold ay tinutunaw sa acid at hinahaluan ng distilled water na isang litro at isa't kalahati or isa't kalahati na litro. Pero mas mainam kung isang litro lang para yung pagtamang pagtutubog ay hindi masyadong babad. So sakto lang talaga siya mga boss. So mga boss, kung bago lang kayo dito sa channel ko, anyayahan ko kayong mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated dito sa aking gagawing mga video na kung saan dito sa channel ko ay pinag-usapan natin ang iyong mga katanungan dito sa aking channel na Usapang Alahas. Maraming salamat sa iyong panonood.